Yo mga pre, kamusta kayong lahat? Ako nga pala si T P C at ngayong araw pag-uusapan lang natin si Ser Geybin at si Kinglucks mga pre, no? Dalawa sa pinakasikat na content creator ngayon sa Pilipinas at dalawa sa madalas ipagkumpara, no, kung sino nga ba dapat ang mas sinusuportahan, si Ser Geybin ba o si Kinglucks mga pre. Sa mga hindi nakakilala sa mga taong to, no, si Ser Geybin o si Gavin Capinpin sa totoong buhay ay isang sikat na vlogger at YouTuber mula sa Pilipinas. Kilala siya sa kanyang mga pranks, comedy skits at mga vlogs na nagtatampok ng kanyang pang-araw-araw na buhay kasama ang kanyang pamilya at mga kapatid na sila ring mga content creator. Nagsimula siya mag-upload ng videos niya noong twenty twelve mga preno at ngayon meron na siyang milyong-milyong taga-subaybay. Pag sinabi kong milyong-milyong taga-subaybay, lehitimong milyong-milyong taga-subaybay. No? Kada upload ng taong to, wala pang isang oras, no, daang-daang libong tao na yung nakareact sa mga post nito ni Ser Geybin. At sa totoo lang, no, nakakaramdam ako ng inggit minsan pag nakikita ko yung ginagawa ng taong to. Isipin mo yun, no, nagva-vlog ka lang, no, pinapakita mo lang yung mga ganap sa bahay nyo kadalasan. Minsan nakakaisip siya ng mga pakulo, no, na syempre nagagamitan niya na rin ng pera para maging mas interesting mga videos niya. Kaya naman nakakagawa siya ng mga videos na talaga namang mapapaklik ka, no, kasi hindi siya madalas mangyari sa typical na buhay ng tao.
Twenty thousand.
Ay!
Hindi twenty thousand.
Uy! Uy!
Five thousand?
Eh!
Thousand is fifty kaya.
Eh!
Tapos si Kinglucks naman mga preno ay isang sikat na vlogger at social media influencer mula sa Pilipinas na nakilala sa kanyang mga social experiments kung saan madalas siyang gumawa ng mga random acts of kindness. Kasalukuyan siya merong milyong-milyong followers sa iba't ibang social media platforms, merong eight million followers yung kanyang Facebook mga pre. Naging tanyag siya sa kanyang mga content na nagpapakita ng kabutihan at pagtulong sa mga nangangailangan kagaya ng pagbibigay niya ng malaking halaga sa mga farmers, sa mga random street vendors, at yung isa sa mga napanood ko, no, yung pagbibigay niya ng pera sa isang taong naglalako ng ice cream. Nitong nakaraan, no, madalas ipagkumpara yung dalawang content creators na to, no, na nakakakuha ng millions of views lagi sa Facebook. Ito ay dahil sa isang post, no, kung saan nirank nila kung sino yung pinaka nakakakuha ng malaking views online. At nanguna sa listahan si Ser Geybin mga pre, no? At sa pangunguna ni Ser Geybin, no, merong nagkomento, ang sabi niya hindi tama na si Ser Geybin ang number one dito sa Facebook. Dapat si Kinglucks ang number one kasi tumutulong siya sa mga tao, hindi tulad ni Ser Geybin na sila lang ang nakikinabang sa mga kinikita nila. At itong sinabi na to ng isang netizen mga preno, nag-viral to at maraming tao ang nag-a-agree kaya hindi raw dapat si Ser Geybin ang number one talaga kasi nga si Kinglucks ay matulungin. At syempre bilang isang tao na mahilig sumausaw online, no, meron din akong sarili kong opinion tungkol sa bagay na to. Sino nga ba ang dapat na vinu-view ng mga tao? Si Kinglucks ba na matulungin kuno o si Ser Geybin na sarili lang nila yung kino-content nila? Gusto ko lang sabihin na hindi obligasyon ng kahit na sinong content creator ang tumulong.
Magandang bagay, no, kung sakaling merong isang successful na tao, no, merong tao na may maraming pera at behind the camera eh tumutulong siya. Magandang katangian yun sa isang tao at lagi kong papalakpakan yung mga taong pinipiling tumulong sa iba. Pero kung hindi man yun gawin ng isang tao sa personal niyang pera, no, hindi para questionin yung pagiging successful ng taong yun dahil lang hindi sila tumulong sa publiko. Hindi obligasyon ng kahit na sinong nagiging successful na tao na tumulong sa ibang tao, no. Kung gusto niyo makitang natutulungan yung mga tao na nangangailangan dito sa bansa natin, bumoto kayo ng tama. Bumoto kayo ng mga tao may pake sa mga mahihirap. Bumoto kayo ng mga tao na merong pake sa ekonomiya. Bumoto kayo ng mga tao na interesado magbigay ng oportunidad sa iba't ibang Pilipino na nangangailangan ng trabaho. Bumoto kayo ng mga tao na yung interest ay nasa public service, no, at hindi para pakapalin yung sarili nilang mga bulsa. Hindi yung boboto kayo ng mga taong patuloy na nilulubog yung bansa natin, no, tapos ang gagawin nyo ay aasa kayo sa mga taong sikat, sa mga taong naging successful sa buhay nila, no, para tumulong sa kung sino-sino. Hindi nila obligasyon na lustayin yung pera nila, no, para sa ikakaginhawa ng ibang tao. At wala kayong karapatang questionin kung paano ba ginagastos ng isang tao yung personal nilang pera. At pangalawa naman, no, bago nyo hangaan yung pagiging matulungin ng isang tao dito sa mundo ng internet, kilatisin nyo muna, no, kung gaano ba kapuro yung pagiging matulungin ng mga taong hinahangaan nyo. Kasi ako, nakapanood ako ng content ni Kingluckss, mga pre, no, at nakita ko na tumulong siya isang beses sa isang ice cream vendor. Doon sa video may in-approach siya na isang matanda na nagtatrabaho pa rin. Tapos ang ginawa nila, pinamigay nila sa publiko yung ice cream na to. Pinakyaw niya yung ice cream ni tatay para ipamigay sa publiko. Kumbaga sobrang daming kabutihan kuno yung makikita sa video na to. Marami siyang ipinakitang dahilan para matuwa yung mga tao. Tapos sa ending ng video, no, binigyan niya ng limpak-limpak na pera si tatay. I mean, limpak-limpak in terms of quantity, di ba? Sinigurado niya na maraming papel, no? Pwede naman niya ibigay ito sa halagang libuhin, no, ng mas manipis, pero kailangan niya ipakita sa video, no, na marami siyang naibigay kay tatay. Kailangan mas maipa-visualize niya sa mga tao, no, na marami siyang naibigay sa taong to. Tapos sa ending ng video, mga pre, no, ito yung dahilan kung bakit hindi ako gaano bilib, no, sa pagiging matulungin ko, no, ni Kingluckss.
Ako sa inyo. Mamimigay ako ng fifteen thousand sa maswerte maglalaro ng game na to na pwede mong laruin kahit saan at kahit kailan. Ang pakadali lang laruin ito. I-click mo lang yung link sa comment section, i-click ang download, register ang number na gusto mong i-register. Anong pwedeng laruin dito gaya ng Super Ace, Mines, Dragon Tiger, ang pinakasikat na color game.
At bilang isang content creator na pamilyar sa ganung galawan, alam kong malaki yung kinikita ni Kingluckss sa pagpapromote ng ganyang bagay. Alam ko yan, mga pre, no? Kasi na-offera na rin ako ng ganyan dahil madalas din ako mag-millions of views dito sa Facebook. Hindi ko lang talaga tinatanggap, no, for personal reasons. Pero kung meron kang klase ng audience na merong si Kingluckss, mas malaki pa sigurado yung nakukuha niyang offer kumpara sa mga nakukuha ko. At sigurado ako, no, na mas malaki yung kinita ni Kingluckss kumpara dun sa binigay niya dun sa tao. Labas pa dyan yung ads niya sa Facebook, ads niya sa YouTube, at kung merong magre-register dun sa link na nilagay niya dun sa video niya. Kumbaga, pag mas malaki kasi yung nakukuha mo sa pagtulong mo kaysa dun sa binigay mo sa tinulungan mo, medyo may question siya para sa akin eh.
Maraming magsasabi na at least ginagamit niya yung kinikita niya, no, para tumulong sa kapwa. Pero kung mas malaki kasi ng husto, no, yung nakukuha mo kaysa sa pagtulong mo, ginagamit mo nga ba yung kinikita mo upang maging mapagbigay? O ginagamit mo yung pagiging mapagbigay mo upang kumita ka ng pera? Marami nga bang nanonood sa'yo dahil nagpapakita ka ng kabutihan? O nagpapakita ka ng kabutihan para mas marami ang manood sa'yo? Hindi naman para questioning ko yung personalidad ni Kinglucks, no? Hindi para sabihan siya na isa siyang masamang tao kasi ginagawa niya yung mga bagay na to. Sige, sabihin na natin, no? Marami rin siya napapasaya dito sa ginagawa niya. No? Posible siyang nagbibigay ng inspirasyon para sa iba. Merong magsasabi na poverty to, pero may mga tao naman na naniniwala, no, na mas maraming nai-inspire sa mga ganitong klase ng content. At kung nakakapagpasaya siya, nakakatulong na siya sa ibang tao habang tinutulungan niya yung sarili niya umangat, para sa iba okay lang yung ganung bagay, no? Well, in conclusion, hindi para questionin yung success na nakukuha ni Ser Geybin, no, dahil lang hindi siya tumutulong sa ibang tao o hindi niya pinapakita yung pagtulong niya sa iba. At hindi para mas i-glorify si Kinglucks, no, dahil lang pinapakita niya na tumutulong siya sa ibang tao, habang ang katotohanan ay posibleng ginagamit niya yung kabutihan na to, no, para sa pansarili niya ring interest. At hindi ko sinasabing masama yung ganung bagay, no. Pare-parehas naman kami niyan mga content creators na somehow meron kaming selfish desires dito sa pinagagawa namin. Kasi alam namin na pag gumawa kami ng interesting content na nakakakuha ng atensyon ng ibang tao, ang kapalit na to sa amin ay pangkain namin. So yan, ang gusto ko lang sabihin, para kayong sa pagkukumpara sa dalawang to, no? Tapos yung rason nyo eh dahil yung isa tumutulong, yung isa hindi. Para kayong mga siraulo sa totoo lang. Walang masama sa pagiging matulungin, pero hanapin nyo yan sa mga mas karapat dapat hanapan ng pagiging matulungin. Doon sa mga public servants natin mga pre. At yun lang yung video na to. Sheesh.